Good morning mga palangga! Welcome back to my channel, M J The Explorer. <laughs> Guys, good morning, good morning. Time check tayo ngayon. It's nine A M. Kakabalik lang namin mag-walk ng aso. So, bigyan ko muna sila ng kanilang breakfast. Alright, wait lang kayo dyan. Kukunin lang natin yung kanilang bowl. Ay! Nakasalubong din namin si Amo. Nagmamadali. Papasok na siya. Pag-alis namin kanina dito, nag-breakfast na siya. Nagising ako sa kalampag niya. <laughs> What's wrong? <laughs> Yung inday naka, nakatulog pa. Yung amo nagkakalampag na dun sa kusina. <laughs> So, bigyan ko muna sila ng breakfast. Okay. <clears throat> I'm sure marami akong liligpitin ngayon doon kasi kakarating lang niya. Maraming ano yun. Maraming tawag doon. Maraming <laughs> loading ako. Marami tayong labahin. Tatali ko na lang ang hair ko kasi para hindi sagabal sa galaw-galaw natin. Ayoko kasi yung pag nagalaw is may mga hair sa mata ko. Nahihirapan ako. I mean, parang nahihilo ako ba. Dito ko kayo ilagay sa kabila para makita nyo ako kung anong ginagawa natin dyan. Ayan. Against the lights. Ay, itlog mo.
Ito lang naman guys yung ating daily routine. Paggising sa umaga, maghihilamos. Kasi kung minsan, pinapasok na ako ni Minutes niyan. Ginigising na niya ako. Pero this morning, siguro sinara ni Amo yung pinto kaya hindi siya nakapasok. <clears throat> Is it right, Minutes? Hindi niya ako nagising. Kaya tuloy. Tinanghali si Auntie ng gising. Nag-walk pa kami kagabi. ten to ten to eleven. ten to eleven yun. Yes. Okay lang na. Alright. Tapos meron tayong binibigay na chicken kay Minutes. Pero kay Pudding, hindi natin siya pinifeed kasi on diet yan si Pudding. On diet ikaw, Pudding, di ba? You're not allowed the chicken. Mamaya guys, pagkatapos kong mag-breakfast, <clears throat> pupunta tayo dun sa vet shop. Kukuha ako ng food ni Pudding. Hindi ko kasi na-pick up kahapon dahil hindi pa dumating yung delivery nila. So, babalikan natin today para makuha na natin. Kasi hapon na daw yung dating nung ano eh. Kasi umaga ako kahapon pumunta doon, eh hindi pa raw. Hapon pa daw ang dating. Naririnig nyo ba ako dyan? Pasensya na guys, wala pa tayong energy, hindi pa tayo nakapag-breakfast. <laughs> Energy! Alright, ladies. This is yours, Minutes. Okay, Pudding, come on. I will give this uh, to Pudding. Ayan. Dito yan si Pudding. Ayan. Oh, Pudding. Ayan sa'yo. Oh, go. Enjoy. Wow. Mabilisan lang yan si Pudding. Ubos na kaagad yan kasi parang lagi siyang gutom ba? <clears throat> Parang laging gutom si Pudding. Iinit tayo ng tubig para sa ating kape. Hugas muna tayo ng kamay. <clears throat> Kahit mainit sa labas guys, pero malamig yung ano ng hangin. Sana mamayang tanghali, medyo uminit, no? Para hindi tayo lamigin sa labas pag nag-walk tayo. Ayos natin to mamaya. Para naman to sa dinner ni Minutes. Sorry po. Finish your food. Forever young. I want to be forever young. Oh, tapos na si Puding. <laughs> Minutes hindi pa. Wait, Puding, I will give you water. Two seconds lang yan <laughs> kay Puding, ubos na. Oh, ewan ko ba? Hindi na siguro ni Puding inunguya yan. Lunok lang ng lunok. Talaga si Puding. I'll give you water, Pod. Oh. There. Saan ba yung phone ko? Ay, kay mami ito oh. Puding, drink water. Okay guys, I'll be back to you later. And guys, nandito na ang ating breakfast. Teka lang. Yung honey ko hindi pa na. Hmm. Coffee. Tsaka yung granola natin. Granola with berries, honey, and yogurt.
Kain tayo. Medyo matagal-tagal na kainan to guys kasi <laughs> yun na naman ang ipin natin. <laughs> Alright, kain muna ako ha. I-enjoy ko muna to. At habang kumakain eh, mag-read muna ako ng aking messages. Ayan. Hmm. Yum. Hello guys. Ayan. Tapos ko lang kainin yung <laughs> yung aking <laughs> cereal after one hour. Charot. Almost one hour na. Pero yung kape ko meron pa. So tara, hugas na lang tayo ng plato habang unti-unti kong inuubos tong nasa bunganga ko. Forever young. Ang dami tayong gawain. Nakalat dun sa kwarto ni Amo, I'm sure. Parang binagyo na naman tayo ng signal number ten. <laughs> Joke lang. It's a joke. Ito, siniseparate ko to lagi kasi manipis lang to siya. Yung ano ni Amo ba? Yung kape niya. Kaya kailangan unahin natin yan para ma-sure natin na safe. Manipis lang to siya eh. Kamusta naman ang araw niyo guys? Pag-agahan na ba kayo? <laughs> Palitan ko nga itong damit ko. Malamig sa katawan.
Marami na akong hugasin kasi nga, diba, nag-breakfast si Amo, tapos ako, nakatambak na yun. <laughs> Hugasin. Kasi merong iba na, yung ibang ano dito is kagabi pa yan. Nagmi-midnight, ano kasi si Amo bago siya matulog. La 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 la. Forever, forever young. I want to be forever young. <laughs> Asa ka? Forever, forever young na ano, tigang. <laughs> Aragoy. Forever young. Forever young na titigang. <laughs> So what? <laughs> Bahala na kayo dyan. <laughs> Meron pa tayong bag doon na ano, lalabhan. Si Amo kararating lang, dami na namang pinagpakus-kus-kus-kus sa akin. Meron pa doon na bag. Parang wala na tayong imperial na sabon. Ay, doon pala sa C R. Meron pang maliit doon na natira. Maganda kasi yung imperial na sabon, guys, sa mga mancha-mancha. Madali siyang ano, makatanggal ng mancha.
Day off ni sister-in-law ngayon. Ewan ko kung pupunta siya dito. Wala pa namang go signal sa kanya. Baka gusto lang niyang magpahinga muna. Kasi pag may ba-, pag may alaga kang bata, guys, nakakapagod. So, kailangan pag day off, kailangan mag-rest. Mag-rest ka talaga para sa panibagong araw mo na naman pagka next day, ha? Kailangan mo mag-recharge. <laughs> Di ko maisip. May black spot siya pero hindi siya makita. Waswas. <laughs> Yung kape natin doon, malamig na. Nawili ako sa papanood ng ano ba, yung books nila ngayon dito sa D B. Wipe, swipe muna. Habang nagbe-breakfast. Hmm? Sino yun? May umubo. <laughs> Baka yung neighbor natin. Ang lakas naman nun. <laughs> Neighbor ko nga. Babad ko muna yung baso ko kasi yung kape bumabakat na. La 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 la.
Ay, hand wash lang natin yung ano, yung bag kasi ayaw ni Amo ilagay yan sa washing. <clears throat> Ay, kunin ko muna yung aking brush and manipis na lang, oh. Wala na. Bibili na lang ako. Imperial na ano. Imperial na sabon mamaya. Kung mamaya kukuha din ako ng ano, excuse, pipick up din ako ng pagkain ni Pudding. North Plaza. Pupunta tayo ng North Plaza, guys. Kasi, sana makuha. Ito lang naman kasi yung concern ni Amo, yung dark spot daw. Eh. Sa ano to eh. Dinala niya to eh. Umuwi siya ng Ireland. So, pinapatanggal niya yung dark spot. Asan pa ba? Saan pa ba may iba pa bang dark spot? Wala naman na, di ba? I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Charot. <laughs> Maglalaba muna ako, guys. <laughs> Look at the view, guys. Oh, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Kita natin yung North Plaza doon, yung Overbridge Hotel. Ayan. Ang ganda. Hindi masyadong malamig. So cool. Ayan.
Tanaw natin yung Disneyland dito. At merong mga barkong nagdadaking doon. Kikita nyo ba doon? Be. Yun oh. Ayan, maraming barkong nagdadaking doon sa gitna ng dagat, guys. Ayan. Medyo tanaw na natin ang Central. Diba? Humuhupa na yung fog. Kasi kahapon medyo talagang foggy. Hindi mo kita. Ayun oh. Ngayon makita mo na yung bundok ng The Peak. Ayan, sa kabilang isla naman yung Ping Chau. Ayan. Ayan yung ating view. Ayan yung main road. Ayan. See, nakikita mo dyan yung tennis court. Yung South Plaza. Ah, yung pier. Ah, di ba? Ganda ng view dito guys sa balcony ko banda. Sarap mag muni-muni dito kung hapon, tanghali, gabi. Ayan. Diyan madalas kami dumadaan ng aso. Ayan. Ito naman sa kabila, ayan. Yan yung way papuntang Tung Chung, guys. Ayan. Diba? Yan yung ating beach. Oh. Walang katao-tao sa beach. Peaceful. Ah, doon naman banda yung Elegance Court kung saan nakatira si Rex and Lucas. Yan. Sa unang mataas na building na yan. Hmm, see. Ito yung baba ng ating building. Ayan, dyan kanina, dyan kami naglakad ng umaga. Ayan. Oh, look at that. Airplane. Safe travel. Ayun. Saan na ba yun? <laughs> Hindi natin matatanaw yung airplane. Nasaan na yung airplane ba? Ay, andun na, andun na. Hindi nakita, no? Hindi nyo kita, guys. Ayun! Sa taas. Bye! <laughs> Ah, sarap mag ano dito, eh, no? Kung meron ka pang camera dito na pwede mong i-zoom yung Disneyland dun, oh.
Kita mo kung anong ganap dun sa loob. <laughs> Ay, nako, yung mga seaman natin dyan, kabayan. Pakabakod lang, padayon kita. <laughs> Di ka mo maglukso sa dagat ha, kay may mga pamilya pa kamo nga nagahulat sa inyo sa Pilipinas. Ayan. Halong kamo permi dira, balaan ko kung ano ang feeling sang ara sa tunga dalan. <laughs> Ah, tunga dalan. <laughs> Tunga. <laughs> Tunga gali sang dagat. Dalan man to yaman. Oh, loading na si M J. Oh, ayan. Okay. Ayan lang muna tayo at go. Back to work na tayo. <laughs> I-explore ko lang kayo sa view dito sa balcony namin. Okay.
Give it to me like.